Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga ngayon at tara mamigay po tayo ng mga uh, masuswerteng mga numero po na inaabangan po ng ating mga viewers po araw-araw. Ngayon po ay uh, siyempre uh, bago tayo magtanghalian, kailangan natin mamigay muna ng mga lucky numbers. Alam nyo ba na umuulan na naman dito? Laging umuulan na lang dito sa Baguio. See? Kita nyo, grabe ang ulan. Tanghaling tapat yan ah. Tanghaling tapat, umuulan na naman dito. Kaya ang sarap matulog. Pero hindi po tayo matutulog dahil mamimigay po tayo ng mga lucky numbers po para po sa inyong lahat. At uy, dumadami na po ang mga nananalo po sa private consultation natin na. Marami na pong sinuswerte. Pero marami naman pong hindi pa nananalo. Kaya nga sabi ko nga po, wag po tayong mainggit sa kapalaran ng iba. Kung nanalo po sila, mag-antay-antay lang po tayo dahil malay mo mas malaki pong kapalaran ang nag-aantay po para sa atin mga kalaki. Kaya tulad nito, yung tong six-digit lucky numbers na ibibigay namin sa inyo ngayong alas onse ng umaga, pinag-aralan at pinagpaguran ko po ito na ikinode po ngayong araw po na ito. At sana po palarin po kayo. Okay, tandaan nyo po, ang lucky numbers po namin, inaalagaan natin yan ng three days bago po natin palitan. At ang lucky numbers natin libre po mula umaga, tanghali, hapon, gabi. Private consultation lamang po ang may membership fee at sana isa ka na sa magpa-member kung gusto mo, kung interesado ka lang. Kung hindi naman po, may mga libre po tayong lucky numbers, pwede nyo pong panoorin araw-araw sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok po. Mapapanood nyo po ang mga lucky numbers natin na everyday, okay? So ngayon po mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin ako, tara, mamigay na po tayo ng mga masuswerteng numero, tips at idea para po sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Umpisahan po natin sa ten-digit lucky numbers abroad. Ang ten-digit lucky numbers abroad mo ay number nine, number twenty-seven, number thirty-eight, number forty, number fifty-three, number sixteen, number fifty-one, number forty-two, number seventeen, at number forty. Ayan po yung ten-digit lucky numbers abroad. At ang ating eight-digit lucky numbers abroad ay number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-seven, number forty-one, number forty-four, number forty-two, number twenty-three, at number twelve. At syempre, ang seven-digit lucky numbers abroad natin, narito na po. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number thirty-nine, number forty-one, number twenty-four, number fifteen, number twenty-six, number eighteen, at number seventeen. At para naman po sa six-digit lucky numbers one to twenty-nine, narito na po. Number twenty-one, number twenty-four, number twenty-five, number seventeen, number thirteen, at number ten. Ayan po. At syempre, ang ating six digit zero to nine, ang ating six digit zero to nine ay number three, number one, number six, number five, number zero, at number nine. At syempre, ang ating five digit lucky numbers abroad ay number twenty-one, number twenty-three, number thirty-seven, number thirty-two, at number thirty. At yan po, bago po natin ibigay ang mga six digit lucky number six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Syempre po sa mga bago nating mga followers dyan na nanonood po ng ating vlog, kung gusto niyo po continuous po na makatanggap ng mga libreng lucky numbers, hanapin lamang po kami sa Facebook, Red Parunquin po, na meron pong uh, three hundred fifteen thousand followers sa Facebook, sa YouTube po fifteen thousand nine hundred, sa TikTok po four hundred twelve thousand followers na po tayo mga kalaki. May second account po tayo, Aris Gatchalian, at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na merong fifty thousand followers at may picture namin ni Lola Carmen. Diyan po kayo pwede mag-message at mag-request, mag-request po ng mga account na yan dahil nagbabasa po ako kapag nakita ko yan, re-replyan ko po kayo, magkaibigan na tayo. Pwede na kayong humingi ng mga lucky numbers sa akin. Ayan, tandaan niyo po ah, ang lucky numbers namin inuulit ko, inaalagaan three days bago po natin palitan. At syempre po, sa mga gusto pong magpa-private consultation, pwede po kayo mag-message sa akin, Sir Red, gusto ko po magpa-private consultation, paano po ba? Ayan po, may membership fee po ito ah. At syempre, three months po tayo magsasama. three months po ang allowance ng membership fee. Ang tagal, di ba? Posible naman sa three months na matutukan kita sa mga code mo, hindi ka pa manalo. Di ba? Ito po ay para po sa mga interesado lang. Hindi po ito pilitan. Okay, malay mo naman dito kaswertehin. Kaya ito na po, ituloy na natin ang pamimigay ng mga six digit lucky numbers, Lotto Games. Ito na po ang six forty-two. Ang six forty-two mo ay number three, number twenty-nine, number twenty-seven, number thirty-six, number thirty-eight, at number forty. At para naman po sa six forty-five, ang six forty-five six-digit lucky numbers mo ay number seventeen, number eighteen, number twenty-two, number twenty-seven, number thirty-six, at number forty-one. At para naman po sa six forty-nine, ang six-digit lucky numbers mo six forty-nine ay number twenty-two, number twenty-six, number thirty-five, number thirty-seven, number forty-three, at number eleven. At para naman po sa six fifty-five, ito na po. Ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number eight, number eighteen, number twenty-eight, number thirty-eight, number forty-three, at number forty-seven. At syempre, ito na po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ito na po, number sixteen, number twenty-nine, number thirty, Number thirty-one, number forty-three, at number forty-six. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang ating mga six-digit lucky numbers. Ngayon pong alas onse ng hapon, abay takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po na ang mga lucky numbers natin ay aalagaan nyo po yan at hindi agad bibitawan. Okay, eto na po, shout out time na po tayo. Shout out po sa pamilya Esteban po ng Barangay ay dyan sa Commonwealth, Quezon City. Hello po sa mga pamilya Esteban. May mga Esteban din po dito sa amin. Ayan na naman ako. Uy, meron nga. May mga Esteban nga dito sa amin sa San Jose City. Grabe kayo. Marami kong kaibigan dyan eh. At syempre po, ah, tawag dito, sa mga manonood po, ito, happy viewing po sa aking labi-dabi kay Lisel. Lisel, hello. Ayan, hello daw kay Lisel. Happy, happy, happy Mansari. Wow, buti ka pa. Sana all my love life. Ayan mga kalaki, sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share po ng share ng video, at heart po ng heart pag nakita ko yan, i-reply ko agad yan. Magkaibigan na tayo. May shoutout pa kita. Okay, so good luck po sa ating lahat. Make sure po na kayo, na kayo po ay uh, lalaban po ngayong araw po na ito at huwag niyo pong bibitawan agad ang mga lucky numbers natin. Okay? So ingat po at good luck.